Ay, boss! Sorry po, di ko po sinasadya. Di ko po kasi kayo nakita eh.
Ang laki ng daanan, di mo ako makita.
Nakatingin kasi ako sa oras, boss, kasi...
Di mo nakikita ang daanan na to? Saan hospital ka ba nang galing? Ba't dito ka pa nagja-jogging? Tingnan mo yung itsura mo, mukha kang may sakit.
Boss, pasensya na po talaga. Di ko po talaga sinasadya. Di ko po kasi kayo nakita eh.
Alam mo yung pinakaya ko sa lahat. Yung pangit na nga, sinungaling pa. Ito, pera. Bumalik ka sa ospital na pinanggalingan mo. Sabihin mo sa doktor mo, huwag ka nang ilabas. Alis! Bilisan mo! Buisit. Shane, pasensya ka na, nalate ako.
Uy.
Tama nga pala, bulaklak.
Teka, ba't parang ang gulo naman ng bulaklak?
Pasensya ka na ha. May mukhang lamok kasi nagja-jogging sa labas eh. Tsaka, nabangga ako.
Ganun ba? Eh sige, pasok ka muna. Salamat nga pala sa bulaklak.
No, walang problema yan. Ang pala, Shane, gusto ko sang sabihin sa'yo na formal na ako manliligaw sa'yo. Tsaka, alam mo, pag ako yung pinili mo, lahat ibibigay ko. Tsaka, huwag kang pipili ng mga kung sino-sino dyan. Dapat yung mga kagaya ko, mayaman na, gwapo pa. Alam mo, Shane, huwag ka sanang ma-open ha. Sobrang liit kasi ng bahay niyo. Alam mo, pag sinagot mo ako, ipapagawa ko to. Ipapaayos natin. Gusto mo, gawin natin tenth floor. Yung rooftop, may swimming pool. Yung C R niyo may aircon. Saan ka pa?
Wow naman.
Kaya kung ako sa'yo, huwag ka na magdalawang isip pa. Matanong ko, Shane, kailan mo na ba ako sasagutin?
Ah, teka lang, Francis, ha. Sisilipin ko lang yung niluto ko merienda sa kusina.
Sige.
Whew. Kakapagod.
Ba't nandito ka? Lakas talaga ng pangamoy mo, no? Para kang aso. O baka naman kulang yung binayad ko sa'yo. Umihirit ka pa talaga. Alam mo, sa itsura mo palang nagigil na ako eh. Gusto ko lang sapakin. Tingnan mo naman yung libag mo. Kapal-kapal. Yung mukha mo, ang lubog-lubog. Yung mata mo nakadilat, oh. Tapos mukha kang pangpuyat. Ah, siguro. Katulong ka, no? Tingnan mo nga itsura mo. Payat-payat. Nakita mo to?
Lagay mo doon. Bilis!
Francis, eto na nga pala yung juice.
Shane, bakit mo pinaupo yung katulong mo? Dito pa talaga sa sopa. Eh dapat yung mga katulong sa kusina. Baka mamaya dumikit pa tong libag niya sa akin.
Francis, hindi mo ba alam? Kapatid ko si Kuya Jay.
Ito, kapatid mo.
Oo, tama yung narinig mo. At saka, Shane, sino ba to? Eh, ito yung hambog kanina na nakasalubong ko sa daan eh.
Francis, si Kuya Jay ang may-ari ng bahay na to. At meron siyang malaking kumpanya.
Teka lang, Shane. Eh siya yung bumangga sa akin kanina eh. Pinaghahampas pa ako ng bulaklak.
Hoy, wag mong baliktarin yung sitwasyon ha. Eh, ikaw nga itong nanglait-lait kanina eh. Tsaka kung anong pinagsasabi mo. Kapal talaga ng mukha mo, no?
Francis, mali yung ginawa mo sa kuya ko, ha? Tsaka, pasensya ka na, ha? Mas pinapaniwalaan ko kasi yung kuya ko, eh. Tsaka pwede ka nang umalis. Wala ka nang pag-asa sa akin, Francis.
At saka, alam mo ba? Wala kang karapatang lait-laitin ako sa sarili kong pamamahay, ha? Alam mo bang trespassing ka dito? At saka, kahit anong oras, pwedeng-pwede kitang ipakulong. Tsaka makakaalis ka na! Umalis ka na! Ah, Shane. Alam ko naman na malaki ka na at may sarili ka ng desisyon sa buhay. Pero Shane, payo ko lang sa'yo, dapat matuto kang piliin yung tamang tao na mamahalin mo. Yung may malasakit at pagmamahal na totoo. Hindi mayabang yung kagaya nun. Sobrang hambog nun eh. Dapat alam mo sa sarili mo yung taong pipiliin mo. Kasi nasa huli yung pagsisisi, di ba?
Kuya, huwag kang mag-alala. Lahat ng pangaral mo susundin ko po.
Basta, tandaan mo, lagi lang nandito si Kuya para sa'yo.
Thank you po, kuya.